Chikatezz Today.
Ang mga fans ni David Licauco ay sobrang impressed at proud sa kanyang dedikasyon para sa role niya bilang investigative vlogger sa kanyang bagong teleserye, ang Never Say Die. Hindi lang siya nag-training physically, nakipag-meeting pa siya kay Boss Orly Trinidad ng DZBB para matutunan ang tamang paraan ng pagbabalita at pag-deliver ng content. Maraming fans ang humanga sa effort ni David na gawing realistic ang role niya, lalo na't hindi ito typical na character para sa kanya. Ang seryoso daw ni David sa craft niya, nagkaroon ng dagdag na excitement sa mga viewers, dahil alam nilang pinaghandaan talaga ang role. May mga fanay na natuwa sa pagiging hands-on ni David, lalo na sa pag-aaral kung paano mag-connect sa Gen Z at millennial audience. Ang ganitong klase ng preparation ay nagpapakita na si David ay hindi lang artista, isa siyang artista na may malasakit sa kwento at sa audience. Para sa BarDa fans, dagdag ito sa dahilan kung bakit siya bagay kay Barbie, parehong grounded, parehong passionate, at parehong may puso sa ginagawa. Samantala, nagulantang at kinilig ang fanay nang banggitin ni David Licauco ang salitang BB, imbes na double B, sa isang interview. Para sa maraming fans, hindi ito basta slip of the tongue, ito daw ay may laman, may kilig, at may posibilidad.
Orly of DZBB, BB.
Ang BB moment ni David ay naging instant kilig trigger sa BarDa fans, at hindi lang ito basta napansin, pinag-usapan, pinagdebatihan, at pinanindigan. Ang salitang BB ay naging source ng kilig theories, lalo na sa mga TikTok reaction videos at fan edits. Maraming fanay ang agad nag-connect ng dots, lalo na't si Barbie Forteza ang madalas tawaging BB sa mga fan edits at soft launch memes. May mga fans din ang naniniwala na subconscious na ni David ang BarDa, kaya kahit sa simpleng salita, lumalabas ang tunay na nasa puso. Ang ilang fanay ay naniniwala na hindi aksidente ang pagkakabanggit. Para sa kanila, ito ay isang slip of truth na nagpapakita kung sino talaga ang nasa isip ng aktor. Sa mundo ng showbiz kung saan bawat salita ay sinusuri, ang ganitong slip ay parang clue para sa mga loyal fans, hindi man kumpirmado, pero para sa mga fans, sapat na ang ganitong moment para umasa, kiligin, at maniwala. Ang fans ay sanay sa mga hindi direktang pag-amin, kaya kahit simpleng salita ay nagiging pahiwatig patungo sa BarDa Endgame.